Tandem ng dalawang Novo Ecijano pumana ng silver sa ASEAN Youth Archery Championship. Parehong nagka-interes sa paglalaro ng archery noong pandemya ang kapwa disisais anyos na sina Ivory Faith Novesteras at Miel Mckenzie Achilles Cipriano na ginawa lamang itong libangan noong una. Sa katagalan ay humataw ang dalawa sa iba't ibang kompetisyon sa loob at labas ng Nueva Ecija at nag-uwi ng mga karangalan sa lalawigan. Ang tandem ng dalawa ay nakasungkit ng silver medal sa Mixed Teams ASEAN Youth Archery Championship na ginanap noong August sixteen to nineteen, twenty twenty-three sa Cebu City. Nakakuha din ng bronze si Ivory sa Olympic round at fourth placer naman sa qualifying round si Miel sa naturang patimpalak. Bilang kinatawan ng Region three ay pumana din ng dalawa sa Palarong Pambansa twenty twenty-three kung saan naibulsa ni Miel ang limang gold habang tatlong silver at dalawang bronze naman kay Ivory sa tulong at paggabay sa kanila ng kanilang coach na si Michael Facundo. Sa taon na ito, humakot din ng mga parangal si Miel, kabilang dito ang dalawang gold medal sa Open Division ng Manila Polo Club Archery Tournament noong Enero, silver medalist under eighteen sa Philippine Grassroots Tournament Leg two sa Bacolod City, limang gold medal sa Provincial Meet Archery Secondary Boys, limang gold, isang silver at isang bronze sa Claraa Meet at dalawang o kasalukuyang twenty twenty-three Philippine number two ranked Archers in Under eighteen Division. Ayon kay Miel, mula sa pag-uumpisa sa pagsali sa mga kompetisyon ay mahalaga na matutunan ng isang manlalaro ang pagkakaroon ng disiplina sa sarili, kaakibat ang tamang pag-aalaga sa kalusugan at mahabang pasensya. Hindi man palaging gold ang kanyang naiuuwi ay ang mahalaga niya ay maging inspirasyon ng bawat pagkatalo upang mas matuto pa at gamitin ang mga natutunan sa mga susunod pang laban. Pangarap ni Miel na makapagbigay pa ng maraming karangalan hindi lang sa probinsya kundi maging sa bansa at nais din itong mapabilang sa national team.